For today's video nga mga kamanok ay maglilinis tayo ng itlog na kinolekta natin ng isang araw. Tara, samahan niyo po.
At ayan na nga mga kamanok, tapos ko nang nilinisan ang mga itlog mga kamanok. Kailangan pala nating patuyuin muna yung mga itlog mga kamanok bago natin balutin ng malinis na papel na mga kamanok o kaya kupon mga kamanok. At may isang nasira nga mga, mga kamanok, may butas mga kamanok, kaya hindi ko na sinama mga kamanok. Baka madali rin mabulok mga kamanok. Hintayin na lang muna natin ng ilang minuto mga kamanok bago natin balutin ng papel mga kamanok. Papatuyuin muna natin sa pamamagitan ng hangin mga kamanok. Yan mga kamanok, mukhang pwede nang balutin mga kamanok. Babalutin ko na nga pala ng malinis na kupon mga kamanok. Bali, yung kupon pala yung ginamit ko dyan mga kamanok. Hinati ko sa dalawa mga kamanok. Kailangan pala mga kamanok ay malinis na kupon ang ating gagamitin mga kamanok, kasi pag may sulat yung mga kamanok ng ballpen mga kamanok ay parang nalulusa yung tinta mga kamanok. Nalalagay sa itlog mga kamanok. Baka may tendensing mamamatay yung similya ng mga itlog mga kamanok. Yan mga kamanok. Ayan mga kamanok, tapos na nating binalutan ng malinis na kupon mga kamanok. Pwede nang ilagay sa refrigerator mga kamanok dahil natapos na nating binalot ng kupon mga kamanok. Hanggang dito na lang mga kamanok. Thank you for watching mga kamanok. God bless.